May part lang talaga ako na wala ako sa mood. Ganun. If ever na wala ako sa mood, syempre, kasi ayoko kasing like magkasala pa. Ganun. Like, baka mamaya matarayan ko sila, masungitan ko sila, ganun. So, iniiwas ko na lang yung sarili ko.
Audio Jungle. Audio Jungle.
So, hi guys! I'm Cg Guantia. So, eto ngayon, this vlog is solo ko siya ngayon kasi parang gusto ko ng me time. Kasi, ayun nga yung topic natin ngayon. Ay, nabulol pa. Ayun nga yung topic natin ngayon kasi may part na nami-misunderstanding tayo ng iba kasi minsan drain tayo, gusto lang natin mag-recharge, gusto lang natin mapag-isa, di ba? So, this video is all about my, ano, like, ikukwento ko sa inyo yung self ko sa may ganun akong traits or attitude or personality, kung ano pa yan, ganyan. So, ayun na nga. Magsisimula tayo sa aking sarili. So, let's go. So, number one, ayun na nga, yung ano naman, bakit nga ba talaga ako like gusto minsan mapag-isa, ganun. Which is, may iba't ibang ano naman yun, may iba't ibang reason kung bakit. So, ayun nga, ang pinakauna is, drain ako, drain, sobrang drain ko. So, wala akong gana makipag-usap ng ibang tao. Tsaka, yung parang gusto ko talaga ng ano, like, space sa iba. Kasi, syempre, drain ka na nga eh. Kasi nauubos ka na ng social battery. So, kailangan mo mag-recharge, ganun, di ba? So, the second one is maybe, may part lang talaga ako na wala ako sa mood, ganun. If ever na wala ako sa mood, syempre, kasi ayoko kasing like magkasala pa, ganun. Like, baka mamaya matarayan ko sila, masungitan ko sila, ganun. So, iniiwas ko na lang yung sarili ko sa ganung bagay para hindi ako maka-offend ng iba. Kasi baka mamaya sa sobrang moody ko, wala ako sa mood, ganun. Baka mamaya matarayan ko pa sila, tsaka mag-isip sila na baka galit ako sa kanila, may something ba na reason kung ba't ako galit sa kanila. Which is ayokong isipin nila yun sa sarili nila. Ganun. And the third one naman is, <clears throat> like, may part talaga na ako na hindi ako okay. Ganun, di ba? So, iba-iba yun, which is yung una is drain ako.
The second one is, wala ko sa mood. And ito na ang pinaka, ano, like, meron ka sa mood pero okay ka talaga. Yung wala ka lang talagang mood makipag-usap. Yun yung the second one. And the third one is, hindi ka talaga okay. Ganon. Siyempre, kapag minsan kapag hindi ka okay, lalo na ako may ano ko guys, mga trauma, trust issue, like, sobrang wise ko talaga makipagkwentuhan sa iba. Hindi ko masyadong binibigay yung lahat na details kasi syempre, nasa part ko ng life na na-betray ako, ganun. So, minsan sinasarili ko yung problem ko. Kapag tuwing hindi ako okay, minsan kahit sabihin mo, nagtatanong sila sa'yo na okay, okay ka lang ba? Minsan sinasagot mo, okay lang naman, ganun, ganun, di ba? So, may part tayong ganun na attitude. Hindi ko lang kung lahat ba tayo. As long as may iilan, ganun. So, ayun na nga ang sinasabi ko sa inyo na may part ako na hindi ako okay. So, yun yung part na hindi ako okay. Wala talaga akong gana sa lahat. Everything. Like, gusto ko talagang makapag-isip-isip. Ba't nga ba ako mapag-isa? Kasi gusto ko makapag-isip-isip kung ano yung parang mas ikakabuti ko para maging okay ako. Ganun. So, ayun, maraming bagay na, ano, na may misunderstanding ako. Pero may ilan din naman nakakaintindi nun sa part ko na yun. So, ayun, I'm so grateful sa mga taong mga ganun na sobrang open-minded nila. Like that. So, ayun. So, minsan, ano, nakakaligtaan na natin mag-self-reflect minsan. Ayun. Ganun kasi ako, guys. Like, I'm just telling you about myself, more information, and more about myself. Ayun, para mas makilala niyo ako bilang CG, kung bakit nga ba ganun si CG minsan. So, ayun. So, yun yung masasabi ko sa inyo. And, yun nga, ang ulitin ko yung una. Yung una is, drain ako. If ever drain, social battery ko, ubos na. The second one is, ano nga yun? <laughs> This is not scripted, guys, kasi impromptu talaga to. Kasi gusto kong i-share sa inyo na parang nagkakwentuhan lang. Ganun. So, ayun. First one is drain. If ever na I'm drained. And the second one is, I'm not in the mood. Wala ako sa mood talaga. Ganun. And the third one is, I'm not okay. And yan yung pinakatatlong umiikot lang sa akin if ever na gusto kong mapag-isa. Or, yung parang gusto ng me time. Ganun. At saka the fourth one is, need yun ng self ko. Kasi I'm mentally and physically unstable. May part kasi ako na bigla-bigla akong nagbe-breakdown. Now, I don't know what's the main reason, ganun. Kaya kailangan ko ng soft time talaga. So, based on, ano, sa sinasabi ng iba, sobrang ano ko talaga, unstable when it comes to mentally ko and physically.
Kasi, minsan kasi, nag-impulsive decision ako, nag-impulsive ako sa mga bagay-bagay na imbis na dapat i-think twice, ganun, think, basta pag-isipan ng mabuti. Nag-impulsive ako, minsan nagbe-break, yun nga, sabi ko sa kanina, nagbe-breakdown, minsan, basta magulo siya, ganun. So, kailangan ko talaga minsan mapag-isa. Ganun, yung mga bagay na hindi minsan maintindihan ng iba, na akala nila there's something, ano, like, bothers you na action nila. Which is, hindi naman, wala naman. Ayun, so, let's go. So, and the fifth one, the last one is, may part na gusto ko lang talagang mapag-isa. Ngayon, di ba magkaiba-iba talaga sa part na yun? Gusto ko lang talaga mapag-isa. Iba yung self-time kasi yung parang may, at the same may problem ka, pero about your self na kailangan mo siyang i-discover. Parang ganun. Like, iba-iba siya for me, ah. Kasi may part na ito, gusto ko lang talaga mapag-isa. Hindi siyang wala sa mood, ganun. Gusto mo pag-usap, pero okay, parang wala lang. Yung parang gusto ko lang mag-chill lang. Tulala lang ako, ganun. Wala akong iniisip. Like, wala talaga, as in, walang-wala. Like, more on, tulala lang ako. Tapos, kinda, parang I don't know, hallucination like that. Like, imagination something or what. Basta like, I feel relaxed, ganun. Hindi sa social. Minsan kasi kahit ano naman ako, hyper naman ako. May part talaga na gusto ko talaga mapag-isa. Kasi, ewan, trip ko lang ba or what. Pero, nasa personality ko talaga yun na sana hindi misunderstanding talaga ng karamihan na may ganun talagang mood ang isang tao. Lalo na pag sa more on introvert person, di ba? More on gusto nila mapag-isa. Hindi sa ayaw nila sa mga tao. May part na yun yung nakasanayan nila. Ayun. Kasi ako guys, ako yung taong dati na taong bahay talaga ako. More on, nasa kwarto lang ako lagi. So, ayun yung masasabi sa inyo na, ayun, ulitin. Ayun guys, thank you for watching and hopefully na makinig kayo sa mga ganitong bagay. Like, it's a big impact to your self. Kasi syempre, like, you're growing. Dapat mas kilala mo yung sarili mo kaysa sa ibang tao. Dapat alamin mo talaga kung sino ka. Hi guys, thank you so much for watching. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Tsaka click the notification bell para updated ka dito sa YT channel ko. So, anong hinihintay mo? E di, mag-ano ka na, mag-like ka na dyan. Mag-comment ka kung anong gusto mong i-topic natin next vlog.
Audio Jungle. Audio Jungle.